Isang uri ng uod naglalabas ng sapot? Kung bakit, alamin. Kung titignan, aakalain mong mula sa ibang planeta ang mga nilalang na ito na naglalabas ng puting sapot. Ito ang tinatawag na nemertea o ribbon worm, isang uri ng marine animal na naninirahan sa lupa o sa pinakailalim ng dagat. Ano ang puting sapot na inilalabas ng ribbon worm? Tara, alamin natin. Appendage o bahagi ng katawan na may kakaibang appearance at function ang lumalabas sa web-like substance sa ribbon worm. Tinatawag itong proboscis, isang organ na ginagamit sa invertebrates upang makahuli ng pagkain. Ilan sa mga kinakain ng ribbon worms ang crab, snail, fish at iba pang uod. Bukod sa pagkain, ginagamit din ng ribbon worms ang kanilang proboscis bilang defense mechanism upang takutin ang kanilang predators. Mayroong toxins ang proboscis na nagpapahina at paralyze sa prey ng ribbon worms, pati na rin sa mga magtatangkang kumain nito. Kakaiba man ang ribbon worms, hindi ito dapat guluhin at saktan dahil gaya ng lahat ng nilalang sa mundo, mayroon itong mahalagang papel sa ating kalikasan. Ikaw, may alam ka bang hayop na katulad ng ribbon worms?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.